Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye sa mga pangunahing balita. Sa gitna ng lumalakas na panawagan para sa tuluyang pagpapatigil ng operasyon ng POGO sa Pilipinas, hindi pa ito napag-uusapan o pinagpupulungan ng mga economic managers si Pangulong Marcos Jr. ang nasabing usapin.
Pero nilinaw naman ng National Economic Development Authority o NEDA na mas mahalaga ang magandang reputasyon ng Pilipinas kesa sa kita ng gobyerno mula sa mga POGO.
Tama yan, Ali. Pero tiniyak naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na naghahanda na ang kagawaran sakaling tuluyang ipag-utos si Pangulong Marcos Jr. ang total ban sa POGO. At marami umanong mga alternatibong trabaho na pwedeng pasukan nito pong mawawalan ng mga trabaho. Kunin natin ang live report ni Eden Santos. Eden.
Yes, Alex, mismong si NEDA Secretary Arsenio Balisacan nga ang nagkumpirma na wala pa rin sa agenda sa cabinet meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang issue sa panawagang tuluyang i-ban ang operasyon ng POGO sa bansa.
Well, we haven't really talked about it in the sense of, I mean, at the level of the economic managers, and I'm not quite aware if there are other meetings.
Yan ang kinumpirma mismo ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan sa isinagawang press briefing sa Malacanang matapos tanungin kung napag-uusapan sa gabinete ang nasabing panawagan. Anya, mas nakatutok sila sa paggawa ng maraming dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Nananatili rin ang paninindigan ng kalihim sa pagsuporta sa panawagan na i-ban ang POGO.
But I keep my view that our attention should be our focus should be in generating high quality jobs, good jobs, and I think that creating gambling jobs is one of what I define as good jobs, or, so that's how I because I think that there are a lot of other opportunities for the country, for the economy, and for our workers, and we can focus on those.
Giit pa ni Balisacan na mas mahalaga ang magandang reputasyon ng Pilipinas kaysa kita ng gobyerno mula sa POGO.
It may be a big number, but the cost and particularly social cost of POGOs are quite high. And also we are trying to position our country as a legitimate Place for business where we are trying to attract investors to come, tourists to come, and so the least that we want is to have a reputation na nandito yung mga criminals, nandito yung mga ano, so, things like that. So the social cost are the way we view it, at NEDA may not be worth those revenues, because if we succeed in generating those jobs anyway, we will get much more than what we lost.
Tiniyak naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na naghahanda na sila sakaling tuluyang ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang total ban sa POGO. Anya, nagsasagawa na sila ng profiling sa mga manggagawa na posibleng maapektuhan para maisailalim sa upskilling at retooling.
Sa DOLE, we always are concerned with loss of employment. And so, but we will always, in a sense, follow, abide kung ano man yung decision vis-a-vis this item. In the meantime, we have already done profiling of those who will be affected in case, just in case, magkaroon talaga ng decision na isara yan. Kasi yung mga nawawala, no, ng trabaho, hindi naman na binibitawan ng Department of Labor and Employment with the programs na ini-implement niya.
Samantala, tinatayang nasa 40,000 hanggang 140,000 ang posibleng maapektuhan naman ng ipinatupad na minimum wage hike. Gayunman, tiniyak ng NEDA at DOLE na may mga trabahong mapupuntahan ang mga ito.
Just one job there, there are other jobs being opened up, no? Like as I said earlier, during this period, there are 600,000 plus new employment, no? These are new jobs opened up in the economy. And our economy continues to grow at 6 to 7% this year, no? So that will be accompanied by quite a lot of jobs.
We continue to closely monitor the possible effect or impact of any wage adjustments. No? We have been doing this kasi as we look at, we are not saying na any transformation or anything that happens in the world place of work will always have some impact, whether positive or negative. But we focus on the positive. Yung nga nakikita natin lumalago ang ekonomiya. And as was mentioned earlier by Secretary RC, yung wage and salary workers, year on year, nadagdagan na mahigit 1 milyon. No? So, ang ibig sabihin nun, nakakatagpo sila ng mas permanenteng trabaho, mas remunerative at saka mas sustainable. Yun yung direksyon, kaya nga tuloy-tuloy.
Alex, wag daw mag-alala yung mga maapektuhan ng mga manggagawa sakali ngang tuluyang i-ban yung POGO at yung mga naapektuhan nitong wage hike order ng pamahalaan. Alex?
Okay, Eden, sa aking pagkakaalam, nung nakaraang administrasyon, nagpalabas ng Executive Order number 13 na pinapahintulutan itong mga POGO operation sa labas ng mga economic zones, no? Kaya nga naglutangan ito sa ilang mga probinsya dahil nga doon sa executive order na yan. Ngayon ang tanong, natanong ba ninyo ang NEDA kung sakali mang iba nito, kung pag-uusapan ito ng economic managers dahil nga binabalanse nila yung kita at yung tumitinding problema ngayon sa social life ng ating mga kababayan, may kapangyarihan ba ang mga LGUs na tuluyan ng iban sa kanilang lugar, sa kanilang nasasakupan, itong POGO? Dahil nga, may ilang na mga bukal, mga board member, sangguniang panglungsod na sinususugan nila na itigil na ang POGO sa ating mga lalawigan.
Alex, kung na nagbanggit, ano, merong executive order. Ngayon, kung merong permit yung mga nag-ooperate na POGO, legal yan. Ang sinasabi, yung mga nire-raid talaga, Alex, yung mga illegal na nagsasagawa ng operasyon ng POGO, labas doon sa mga binigyan ng permit at pinayagan ng ating gobyerno na magsagawa nitong klase na ganitong operasyon. Alex.
Pero ang tanong natin dyan, dahil nga kung inaantay pa natin ang magiging pasya ng Pangulong Marcos, dahil nga kung sasabihin niya na, oy, i-lift ko na yung EO 30 na yan nung nakaraang administrasyon, di tapos ang boxing lahat ng POGO dito ngayon. Pero meron mang mga move ngayon ang mga sangguniang panlalawigan na gusto nilang iba na talaga, totally. Mukhang kukontra sila doon sa executive order ng ating executive branch.
Kaya nga, Alex, ang kanila na lamang kayang gawin ngayon ay yung patuloy na panawagan na tuluyan lang ang ipatigil at i-ban itong operasyon ng POGO dito sa ating bansa, Alex.
Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Eden Santos. Mata natin dyan sa Malacanang. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.